Hey, magandang araw mga boss. Ngayong araw na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-reset ng satlite box or factory reset. Kaya mga boss, sa remote ng satlite, menu, tapos baba kayo, arrow down, sa system, okay po, sa system. Tapos, baba ulit, punta ng factory default. Arrow down, arrow down. Yan, factory default, okay. Tapos ang pin code po, 4 na 0, 0, 0, 0, 0. Arrow left, then okay po. Magre-reboot po yan para mag channel scanning. Yan. First time installation po. Okay. Yan po, okay. Wala po kayong babaguhin dyan. Okay lang po. Diretso lang po. Yan. 1% na po auto scan hanggang sa matapos, hanggang 100%. Wait, wait lang po natin. 99 na mga boss. Wait lang natin. Pag ganitong box, matagal talaga. Okay, yan. Information total channel, 73 TV, 11 radio. Okay nyo po yan mga boss ha. Remote ulit. Yan. Bali, successful po yung ating pag-reset sa ating satlite box. Ayan, sana nasundan nyo mga boss kung paano ma-reset ang satlite box.